Hello guys! Maayong hapon. Yeah. Ang daming tamanegi, sibuyas. Matarisa kara yasai. <laughs> Ayan. Ayan, sibuyas, pangkonsumo. Ayan. Ayan, pangkonsumo lang natin to guys. Pangkusina, isang taong pangkusina. Ayan. At nandito tayo sa gulayan. Ayan, kauwi ko lang sa trabaho. At nandito si Dana, naabutan ko. Ayan na yung sitaw. Meron tayong pipino. At saka kamatis. Meron tayong talong. Ayan, ito damo. Tatanggalin natin yung damo. Ayan, nagtanggal na ako ng damo dyan. Yung mga damo po yan guys. Ayan, ito yung kamote natin. Ayan, may sili tayo. Ano pa bang meron? Ayan, may damo tayo. Ayan, tatanggalin ko yan mamaya. Magbihis lang ako. At saka meron tayong luya. Ayan. Meron tayong, ayan, alugbate. Meron tayong alugbate. At syempre, ito yung mani natin. Mani. At saka ito yung kangkong. At dito, magtatanim tayo ng mani ulit. Ayan, meron tayong mani ulit na itatanim dyan. Na nagpasibol pa ako ng ating mani. Ayan, meron tayong sili ulit. Kamatis. Ayan, umalis na si Dana. Okay, bihis lang ako guys dahil magtatrabaho ako dito ngayon. Dito ako magtatrabaho. Ayan, tatanggalin ko yan damo. Kagaya niya na malinis na. Ay, bilis mag-ano sila yung mga damo kasi umuulan. Okay, that's it. Bye-bye.